sayang talaga Whew, oh, ganitong maganda mag PC sa ganitong spot dito ko lang siya inano niya yes, butas lang na to Hina, hila hila ko lang dito yan dito Diyan yung sinunggaban. dito lang pumasok yun eh. May butas kaya to. Aray, siguro yun na yun. Ano gusto ba? Inap, baka ano yun. Yung walo-walo, hindi kaya. Huwag naman sana. Ay, ayun, lumubo. Ay, puti. Ano kaya isda Ano kaya isda yun? Hindi naman siguro walo-walo Lord kung ano Pero yung Eh no, dugo Ginukot to kasi Pinasuka ng lapo Sana hindi walo-walo yun Dahil kung walo-walo yun Aroy Hindi nakakita ko ng sorry sa inyo lahat Sa so, nagawa ko ng kasalanan